Di kita mawa ang picture picture.
Mayo.
얼마요?
Yeah. Okay. Thank you.
Tirada cool. Tugnaw lagi. For today's vlog guys, nami sa Mokpo, South Korea. Manggawas mi para makarepress ko ta. Let's go! So gilakaw rin namo guys no, kay ang gilayon sa mga adtoon mga pupa to pruwa sa among barko. Adto ra mi sa 7-Eleven niya. Kauban din ako diri si Carlo, si JP ug si Brother Mike. Diri dapita guys, lami na smile ko mga kauban no. Nya di kita mawa ang picture picture.
May magkasinabot.
Takaman, takaman.
Takaman, takaman daw. Tagpila.
Speak, speak.
Almayo. Almayo.
얼마요?
Yeah.
얼마요?
Yeah.
4인분에 얼마요?
Ah.
6만 원.
61.
60,000.
60,000 won.
Ang oh. <laughs> Kain, kain palabas more. <laughs> Mayaman, no? <laughs> Brother. Samgyup, oh. Oh, dami oh. Pila kaning kon karon. Kasi mag-viral mi ani kay wa mi kabayad sa <laughs> pagkaon diri. Tuyos mga taga kuan. Taga probinsya.
So nagkasabot na gyud si Jipoy ug ang Koreano no, 60,000 won ang nabayad namo.
Okay. Thank you.
<laughs> Og diri ra kutob mga kaangkol, naka-refresh, restart, nakakaon pod og fresh nga pagkaon. Thank you for watching guys. See you sa next vlog ko.
In my life.
Bye.